Ang North Korea ay ang pinakasarado at pinakamalihim na bansa sa mundo. Ngunit hindi ito nangangahulugan na wala tayong alam tungkol sa mga nangyayari sa loob nito. Ang North Korea ay naiiba sa iba pang mga bansa sa mundo. Ang mga mamamayan nito ay dapat sumunod sa mga kakaibang batas at ang anumang access sa outside world ay hindi pinapahintulutan ng gobyerno. Dahil dito, maaaring hindi alam ng karamihan sa kanila na sila ay nakatira sa isang mahigpit at hindi makataong bansa. Mahirap mang paniwalaan katropa, pero nangyayari ito sa North Korea araw-araw. Nai-imagine mo ba ang mundo na walang internet? O may magsasabi sa iyo kung anong mga website lamang ang maaari mong ma-access? Malamang hindi. Dahil ang mundo na ginagalawan natin ngayon ay sentralisado sa web. Patuloy tayong nakakahanap ng mga bago at interesanteng impormasyon upang mapabuti ang ating buhay sa pamamagitan ng pagbabrowse dito. Sa kasamaang palad, hindi lahat ng tao ay may ganitong pribilehiyo. Labag sa batas ang paggamit ng global internet sa North Korea. Ang pamahalaan ay may mahigpit na kontrol sa internet at pinapayagan lamang ang ilang piling opisyal ng gobyerno, siyentipiko at mag-aaral na magkaroon ng access dito. Para sa iba pa, kontrolado ng gobyerno kung papaano ito gagamitin at may sariling network ang bansa na pinapatakbo ng pamahalaan na tinatawag na Kwangmyong. Ang internet ay itinuturing na malaking banta sa pamahalaan ng North Korea dahil ito ay isang tool na maaaring magamit sa pagkonekta ng mga tao sa buong mundo. Pinapayagan nito ang pagbabahagi ng impormasyon at pagpapalitan ng mga ideya, at kung mayroong mang isang bagay na ayaw ng pamahalaan ng North Korea, ito ay ang mamulat sa katotohanan ang mga mamamayan nito. Ang bawat tao ay mahilig ngumiti. Ngunit paano kung may mga batas kung kailan mo lamang ito maaaring gawin? Ang hirap, di ba? Pero sa maniwala ka man o hindi, labag sa batas para sa mga North Korean na ngumiti tuwing July eight, ang anibersaryo ng pagkamatay ni Kim Il-sung. Ang sino mang mamamayan na lalabag sa batas na ito ay ikukulong sa prison camp o hindi naman kaya ay paparusahan ng kamatayan. Ganon din sa sino mang maingay, umiinom o may birthday party. Kaya anuman ang mangyari, huwag na huwag kang ngingiti kapag July eight. Ang kasalukuyang leader ng North Korea na si Kim Jong-un ay nagpasimula naman ng labing isang araw na panahon ng pagluluksa para sa kanyang yumaong ama, si Kim Jong-il, sa ikasampung anibersaryo ng kamatayan nito.
Sa panahong ito, pinagbabawalan ang mga North Korean sa pagngiti o pagtawa, pag-inom, pamimili at iba pang uri ng paglilibang. Papaano kung kailangan mong maglakad kahit saan ka pumunta? Iniisip mo palang parang nakakapagod na, di ba? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na isa lamang sa isang daang tao ang pinapayagan ng North Korea na magkaroon ng sasakyan? Totoo yan, katropa. Kahit noon pa, lalo na kung ikaw ay isang babae at kailangan mong pumunta sa isang lugar. You're out of luck dahil hindi ka maaaring magmaneho maliban na lang kung may kasama kang male escort. Ito ay dahil ang mga kababaihan sa North Korea ay hindi pinapayagang magmaneho o magmay-ari ng sasakyan kahit na sila ay nagtatrabaho bilang mga traffic officers. May punto pa nga kung saan ang mga kababaihan ay pinagbawalan din sa paggamit ng bisikleta sa paligid ng bayan. Sa kabutihang palad, inalis na ang restriction ito at ang mga kababaihan ay maaari nang gumamit ng limitadong transportasyong ito. Bagaman maaari na silang gumamit ng bisikleta ngayon, karamihan sa mga kababaihan ay pinili na lang manatili sa kanilang tahanan para alagaan ang kanilang pamilya. At ang ilan na piniling magtrabaho sa labas ay maaari lamang magtrabaho sa mga pamilihan, habang ang kanilang mga asawa ay nagtatrabaho sa mga establishmentong pinamamahalaan ng Estado. Ang paggawa ng isang international phone call ay maaaring magdulot sa iyo ng kamatayan sa North Korea. Mahirap mang paniwalaan, pero isang North Korean factory chief sa South Pyongyang Province ang pinatay sa pamamagitan ng firing squad sa isang stadium sa harap ng one hundred fifty thousand spectators noong October two thousand seven. Siya ay pinarusahan para sa krimen ng paggawa ng international phone calls. Sinasabing siya ay may labing tatlong teleponong naka-install sa basement ng kanyang pabrika upang makagawa ng mga international call. Anim na tao ang namatay, habang tatlumput apat na iba pa ang nasugatan nang magkaroon ng stampede habang papalabas ang mga tao sa stadium matapos siyang bitayin. Makailang beses na ba nating pinupuna ang pamahalaan? Well, isa itong pribilehiyo na maaari nating gawin dahil tayo ay nasa isang demokratikong bansa. Gayunpaman, sa isang bansa tulad ng North Korea, ito ay isang bagay na hindi mo maaaring gawin kailanman. Lahat ng North Korea na naninirahan sa ilalim ng pamumuno ni Kim Jong-un ay dapat manumpa ng katapatan at pagsunod sa kanya, sa kanyang pamilya at sa estado. Ang sino mang magbabanta sa pamahalaan o mang-iinsulto man lang sa Supreme Leader o sa kanyang pamilya ay mapaparusahan ng kamatayan.
Walang exempted sa batas na ito kahit na ang mga dayuhang bisita. Ang American student na si Otto Warmbier ay inaresto sa Pyongyang International Airport habang naghihintay na umalis sa North Korea bilang bahagi ng isang guided tour group. Siya ay inaresto dahil sa pagnanakaw ng isang propaganda poster sa hotel na tinuluyan niya. Itinuring ito ng North Korea bilang insulto kaya siya ay inaresto at ikinulong sa prison camp. Siya ay pinalaya ng North Korea sa isang vegetative state noong June two thousand seventeen at namatay pagkaraan ng ilang araw. Kung nais mong panoorin ang buong kwento ni Otto Warmbier, ang link ay nasa description sa ibaba. Bagaman isa ang North Korea sa pinaka-isolated na bansa sa mundo, hindi ito nangangahulugan na wala tayong nalalaman sa kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng border ng totalitarian state na ito. Kaya sa susunod na maiinis ka sa mga batas na kailangan mong sundin dito sa Pilipinas, panoorin muli ang video na ito at magpasalamat na lamang na hindi ka isinilang sa North Korea. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, alin sa mga nabanggit ang pinakaayaw mong mangyari sa Pilipinas? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time.